Karamihan sa mga tao ay inilalarawan ang kanilang sarili bilang isang introvert o isang extrovert. Siyempre, maaari kang magkaroon ng mga katangian ng pareho na gagawin kang isang ambivert. Ngunit kadalasang nararamdaman ng mga tao na mas nakikilala nila ang isang uri ng personalidad kaysa sa iba. Kung ikaw ay isang introvert, malamang na madalas mong maramdaman na hindi naiintindihan at malamang na makakarelate ka sa mga bagay na babanggitin sa video na to. At kung ikaw naman ay isang extrovert, malamang hindi mo lang lubos na naiintindihan ang mga introvert o ilan sa mga bagay na ginagawa nila. Kaya ito ang mga bagay na gustong iparating ng mga introvert. Number 1, kailangan nila ng oras para sa sarili nila. Ang pinakamalaking pagkakaiba sa pagitan ng mga introvert at extrovert ay ang introvert ay nakakakuha ng enerhiya mula sa pagiging mag-isa. Ang pagiging malapit sa mga tao sa loob ng mahabang panahon ay nakakaubos ng enerhiya sa mga introvert at dahil dito, kailangan nila ng espasyo para makapag-recharge. Sa lahat ng nangyayari sa mundo at sa ating pang-araw-araw na buhay, napakahalaga para sa mga introvert na maglaan ng ilang minuto o kahit na oras upang mapag-isa sa kanilang mga iniisip. Kaya't kung napansin mo na ang isang introvert sa iyong buhay ay humihingi ng ilang oras para sa kanilang sarili, malamang na wala itong kinalaman sa iyo. Ito ay kung paano sila muling nagpapasigla. Number 2, ang pagiging tahimik ay hindi nangangahulugan na sila ay nababagot. Ang mga introvert ay kadalasang mas tahimik at kalmado. Siyempre, palagi may mga exceptions din. Gayunpaman, sila ay may posibilidad na maging mas introspective at gusto nilang mag-obserba. Maaari mong mapansin na kapag kasama mo ang isang introvert, hindi sila gaanong nagsasalita. Ngunit hindi yun nangangahulugan na hindi sila masaya. Marahil ay nangangahulugan lamang ito na nag-oobserba sila sa kanilang kapaligiran. Ang mga introvert ay maaaring tahimik pero nagkakaroon pa rin ng masayang oras kahit nasaan man sila. Number 3, hindi sila antisocial. Ang mga introvert ay kadalasang nakakakuha ng masamang panghuhusga bilang mga taong ayaw makisama sa iba at gusto lang manatili sa bahay buong araw. Ito ay hindi totoo. Hindi lahat ng mga introvert ay napupuot sa pakikisalamuha at hindi lahat sa kanila ay kahilahilakbot sa pakikipag-usap sa iba. Ang pakikipag-usap at pakikipag-hangout sa iba ay maaaring maging lubhang nakakapagod para sa mga introvert. Nagsisimula silang mawalan ng apoy at pagkatapos ng ilang sandali, kailangan nila ng ilang oras upang magpahinga.
Number 4. Ayaw nila ng mga party. Ang mga introvert sa pangkalahatan ay hindi tagahanga ng mga party o anumang malaking pagsasama-sama. Mas gusto nilang makasama sa mas maliliit na grupo ng mga tao tulad ng ilang malalapit na kaibigan na nagpapahintulot sa kanilang magkaroon ng aktwal na pag-uusap. Hindi sila partikular na nasisiyahan sa pakikipag-usap sa mga estranghero o mapaligiran ng maraming tao. Oo naman, maraming introvert ang pumupunta sa mga party. Karamihan sa kanila ay kayang hawakan ang ganitong uri ng mga kaganapan sa maliit na oras lang at kung minsan sila ay nagkakaroon ng masayang karanasan. Ngunit kung bibigyan sila ng pagpipilian, karaniwang pipiliin nila ang isang overnight kasama ang mga kaibigan sa halip na isang gabi sa club. Number 5. Ayaw nila ng naaabala. Ang isang bagay na dapat mong malaman tungkol sa mga introvert ay hindi nila gustong magambala kapag gumagawa sila ng isang bagay. Ang mga introvert ay mga malalim na nag-iisip na kadalasan ay napakatindi at nakafocus talaga sa kung anuman ang kanilang ginagawa o iniisip. Kapag naaabala sila, kahit na parang wala silang ginagawang mahalaga, nawawala sila sa kanilang focus at naiinis pa. Kaya subukan bigyan ng respeto ang kanilang espasyo. Number 6. Hindi sila mahiyain. Ang isa pang maling sabi-sabi sa mga introvert ay lahat sila ay mahiyain. Ngunit ang introversion at pagkamahiyain ay hindi pareho at hindi lahat ng introvert ay mahiyain. Habang ang mga introvert ay hindi isang malaking tagahanga ng mga small talks, hindi ito nangangahulugan na sila ay masama dito o na sila ay tumatanggi na gawin ito. Hindi lang talaga nila ito gusto at kadalasang sinusubukan nilang iwasan ito. Kaya kung ang isang introvert ay tila awkward o tahimik sa halip na subukan punan ang katahimikan, wala itong kinalaman sa'yo. At hindi ito nangangahulugan na sila ay nahihiya. Hindi lang talaga nila matiis ang pakikipag-chit-chat. Number 7. Nangangailangan sila ng personal bubble. Huwag masaktan kung iniiwasan ng isang introvert ang iyong yakap o nakalimutang mag-reply sa iyong mga text. Kailangan nila ang kanilang espasyo, literal at figuratively. Hindi rin nila gusto ang pampublikong pagpapakita ng pagmamahal. At kung uupo ka ng masyadong malapit sa kanila ng ilang sandali, maaaring maging hindi komportable ang mga bagay para sa kanila. Ang mga introvert ay gustong magpakita ng pagmamahal sa mas banayad at makabuluhang mga paraan, malayo sa madla. Number 8. Gusto nila maging pasensyoso ka. Ang mga introvert ay karaniwang hindi nasisiyahan sa pakikipag-usap. Madalas sila nag-iisip ng sobra bago magsalita, kaya maaaring mas matagal sila magsalita o sumali sa isang pag-uusap. Sa maraming beses, ang pause na ito ay sinasalubong ng mga taong humihikayat sa kanila na magsalita. Ngunit dapat mong malaman na kung ang isang introvert ay gustong magsalita, gagawin nila yon.
Sa una, karamihan sa mga introvert ay mahiyain at tahimik lang. Ngunit kadalasan sila ay napakasaya kapag nakilala mo na sila. Kaya maging matyaga at bigyan sila ng pagkakataon. Number 9, hindi sila depressed. Ang katahimikan ay hindi nangangahulugang nalulumbay at iyon ay isang napakahalagang pagkakaiba. Tiyak na nais ng mga introvert na ituwid ang record na yon. Bagamat maaari din silang magdusa mula sa depresyon dahil lamang sa mga introvert sila ay hindi nangangahulugan na sila ay nalulumbay na. Hindi alintana kung gaano nila minsan ihiwalay ang kanilang mga sarili. Natutuwa lang talaga silang mag-isa. At number 10, hindi mo sila mapipilit na maging extrovert. Kadalasan ang mga extrovert ay gagawa ng paraan upang subukang gawing mas katulad nila ang mga introvert. Susubukan nilang palabasin ang mga introvert mula sa kanilang shell. Susubukan nilang pilitin ang mga ito na maging mas social at pipilitin silang magsalita kahit ayaw nila. Naiinis ang mga introvert dito. At ang katotohanan ay walang extrovert ang magpapabago sa isang introvert na maging extrovert. Dapat itong matanggap ng lahat ng tao. Kung nakarelate ka sa mga bagay na ito, malamang isa kang sertipikadong introvert. I-share mo ang video na to sa iyong pamilya, kaibigan at iba pa. Marahil ay makukuha nila ang nais mong iparating. Kung ikaw naman ay isang extrovert, isaalang-alang ang mga puntong ito at gamitin ang mga ito bilang gabay sa susunod na pakikipag-ugnayan mo sa isang introvert. Nga pala, alam mo ba ang mga senyales ng taong may malalim at komplikadong personalidad? Panoorin mo dito.